Okay, mga dol. To, tanawa nga tong balbakwa, mga dol. First tang humuka sa atong balbakwa. Lami kayo. Kaina na, mga dol, kay hastang lami agyod sa atong balbakwa panit sa baka. Pabukal na ta. Okay. Bukal na ta og mantika. Maggawa tayo ng balbakwa na panit ng baka. Atong lamas, mga dol. Okay. Ang ato ang luya. Kani, kuha na tong aroma aning luya na to, mga dol. Atong onion. Then, ang atong bawang, ahos. Kani may makapalasa sa atuang luto karon nga balbakwa na panit ng baka. At bango na. Mabango na, mga dol. Ato na yung isunod ang ato ang balbakwa. Okay. Okay na. Oh, humok na siya, mga dol. Okay. Butangan na to daan og pampalasa. Butangan na to daan og asin. Asin. Asin na nato. Kung kulang, butangan to na to niya. Niya atong butangan og paminta. Wa lang tay tungkoy, mga dol, kay wa na ko moadtog agdaw. Ang atong balbakwa karon, mga dol, kulang lang yun siya og tungkoy. Humok naman na siya, mga dol, aw. Wa na lain. Ato na ning ibalik ang iyahang sabaw. Oh. Okay. Oh, humok na kaya itong balbakwa, mga dol. Para maging coloring, mahimong colorful ang atong balbakwa. Aw. Butangan na to og coloring. Food coloring, mga dol. Oh. Estimaton lang nato, mga dol, nga ang iyahang color munindot pod ang iyang color. Oh. Diba? Wow, mo ni makapanindot pod sa atong balbakwa ang iyahang food coloring.
Nya, butangan na to og tanglad kay kining tanglad perting humuta po ning tanglad oh. Medyo kulang pa nga to ang coloring ah. Butangan pa na to. Okay. Yummy ni ron, manyaman sa sarap. Manyaman sa sarap ni ron, mga dol oh. Kung naa po kay black beans, mga dol, galing wa man koy black beans nga giandam gud. Wala na black beans, black beans. Pero nindot lami kani na black beans ah. Samot na kalami, mga dol, no? Yan. Nya, ato na lang ilunod daan ning atong atsal. Humok naman kaya nga ato ang balbakwa, mga dol. Nasobraan man nato, di na magdugay ni ron. Ato na lang pong lunuran aning ato ang halang nga kulikot. Okay. Wah. Ooh. Atong butangan og pagpalasa. Wala na ko nagabutang og Magic Sarap. Ajinomoto na lang, mga dol. Oh. Okay. Ato ning tabunan, mga dol, hantod nga mo laot ug samot ni ang atong kuan. Unya, naa man tay tomato paste dire. Naa man tay ketchup. Aw. Salini atong pista. Ato na lang pong butang og ketchup. Diba? Lalong lumalapot ang atong balbakwa, mga dol. Di pa ka anak ganahan, di pa kalamian. Okay. Sus, kalamia sa atong balbakwa ng mga dol, oh. Ay ay. Bahalag walay tungkoy, mga dol. Bisag walay tungkoy ni, lami na kay ni. Okay. Atong takluban. Di na nato ni dugayon. Kay lata naman kayo. Okay. Ato na lang ng pabukalan. Atong tilawan unya kung okay na ba gyud ang iyang lasa. Ipahabol din nato ang ato ang beef cubes. Uy, nalimtan ang atong beef, mga dol. Nalimtan ang atong beef. Ang pampalasa. Lalong sumasarap ang balbakwa pag may beef cubes. Ah. Oh, lami na kay color ang atong balbakwa, mga dol. Okay. Pabukalon na lang nako ni. Lami na kay ni.
Okay. Kumukulo na, mga dol. Kumukulo na, oh. Oh. Tingnan niyo ang ating balbakwa, mga dol, oh. Wow. Ato nang butangan og atong. Ooh, wow. Oh, napawaw ka sa atong balbakwa, mga dol, oh. Ang lami pag ani kung natay black beans, mga dol. Hastang lami sa atong balbakwa. Ang sarap na naman ang ating menu na balbakwa, mga dol, oh. Wow. Pwedeng humuka na, mga dol, oh. Oh, ah. Ilawan na to, mga dol. Kulang kunti ng alat. Okay. Lami ang mga dol eh. Humok na kayo. Oh. Bisan pa og masakit yung ngipon mo, oh. Masakit ang ngipin. Makakaon ka talaga. Makakain ka talaga, ha? Sa Bisaya, makakaon ka talaga. Sarap. Kain na na, mga dol. Okay. Okay, mga dol, kain na na. Ato nang gihabwa ang ato ang niluto ang balbakwa nga palit sa baka. Okay kayo. Humok kayo, mga dol. Oh, kita mo na. Kaon ba mo aning panit sa baka? Ang lami-lami, ang sarap-sarap sa Bisaya. Oy, Tagalog day. Okay kayo, mga dol. Oh. Thank you for watching, mga dol. Bye-bye.